Mga manindahay sa gawas ng bahin sa simbahan sa Berhen sa Rigla, Gitinguhang Marilocate sa bagong kura paroko Nunod, sa karisgo sa tagkaraghanga kural sa simbahan. A report ni Luan Merondina pag buwan ng may pwesto sa iya mga paninda sa kilid sa simbahan sa Berhensa Regla, si Divina Makasukit. Mismong ang taga-clearing team ang may pahimutang kanila sa dabit gikan sa karaan nilang pwesto sa BMD Mataga Street. Matod ni Divina, ning bago nilang pwesto, landong na, mas daghan pang mga customer ang muagi. Apan maton ni Reverend Father Benido Tumol, ang bagong kora paroko sa simbahan sa Berhen sa Regla, nga nakigtigom siya sa taga-clearing team sa Lapu-Lapu City aron mapabalhin ang mga manindahay nga naglaray habig sa Rizdon Street tungod sa risgo nga matumbahan sa naghandag ng mga kural. We are worried about their kanyang safety ba kaya diha mo mga tulog ang manghikot na sila kuhan. Ang amgi kawarihan kay ang wall may, might collapse anytime nami plan nga amo na sang pa ko ang yod nang ipa utro Felted naman siya anak Gikonfirmar ni retired Lieutenant Colonel Noli Sernyo, pangu sa clearing team, nga baguhay lang niyang napahimutang sa dapit ang maong mga vendors kaya ang karaan nilang pwesto na kaapektuman sa dagan sa trapiko. Apan nakasabot usab siya sa katuyuan sa bagong kora paroko, busag ipasalig niyang ipatawag ang tanang mga vendors sa dapit aron mapasabot sila sa dapit nga bagu usab nilang kabalhinan. hinung ipasalig nga silang tanan. Mapahimutang gayod. Sa banabana ni Sir Nyo, muabot sa 40 ka mga vendors habig sa Risdon Street ang gikinahanglang ma-relocate. Kanang mga dua, anak, sa na eh, balik sa dati. kay ang pader, magulong kinahang na nilang ang makita ng kwan sa simbahan, nga diligid magutangan butangan mga panindadia Ako na lang sila, i eh, gamay-gamay yun na lang, pag, at least maka, makapaninda sila tanan dahay nga si Divina. Wa man pagsupak basta hatagan lang gihapon sila o pwesto. Aw, uh, asa po minlay butang, okay na po may. butang kaya sila may magbuot, kaya sila may gobyerno. Gawa sa mga manindahay sa Risdon Street, tinguha usab sa simbahan nga mapabalhin o pwesto ang mga manindahay o kandila habig sa BMD Mataga Street. Butang nga giuyunan usab sa pangu sa clearing team kay matod pa makaapekto sa dagan sa trapiko. Nakon oh. kiplanuhan ko ha, dako nagikuha sa una, oh. Pero pag-abot na napod, na napod kuha, kung din hapod, ana magta magtapok man na sila. Onya kanang ang mga tao di mo samot nga magka gate. So hopefully we can have a better plan for them. Uban ni Marlon Malgazo, Meron Merondina. Balitang Bisdak.